So, good morning mga idol. Ah, ngayong umaga susubukan nating maghunting ng ibon ng mga bato-bato. Babalikan namin yung sinurbey naming spot. Ah, hindi. Hindi ko alam kung nai-upload ko yun mga idol. So ito, nakagayak na tayo mga idol yan. Ang ating laruan magagamitin, yung silencer niya, D I Y. D I Y silencer. Ito na rin yung baon natin, nakalagay na sa bag. So stay tuned lang kayo mga idol. Ah, sana pala rin tayo ngayong araw kahit na medyo makulimlim. Yan. So, sige mga idol, ah, kita-kita na lang tayo sa spot natin mamaya. Yeah, mga idol, may nakuha na tayo, dalawa. Pangatlo yun, tinitira ni Brad yun na yun sa may kubo siya. Ang dami dito mga idol. So wala pa tayo dun sa spot na pagpupuntahan natin. Nadaanan lang namin to. Eh tama na yun ah. Ha? Wala, hindi na. Hindi na. Mahina na yan, mahina na loob niyan. Tirahin mo na agad. Ay, hindi na. Layo kasi mga idol, kaya daplis lang. Wala pang tubig. <laughs> Mabilis pa sa'yo ah. Oh. Eh. <laughs>
Hindi mo na kaya, Brad.
Mga idol, nakako ito. Nakakatatlo na kami mga idol. Ayun, nasa kuryente pa ata.
Oo.
Mga idol, stay tuned lang. So, mga idol, nandito na kami sa spot. Uh, Brad Jun. Yung nagdala ka, tipong nagdala kami ng speaker mga idol, wala naman kaming cellphone na dala. Naiwanan daw ni Brad Jun yung cellphone niya. Kaya wala kaming pampahuni. Pero nakakaapat naman na tayo mga idol. Nakakaapat na na Brad. Kaya di na tayo zero. O sige mga idol, at hanap lang kami pagpepestan. Mga idol, may nabaril tayo. Naiwanan ko kasi yung side cam mga idol, kaya natin makuhanan yung bawat putok natin. Siya mga idol oh. Spotted dove.
So, dito tayo pepesto sa puno. Stay tuned lang mga idol. Pupulutin na naman tayo mga idol. Hindi natin makuhanan yung bawat putok natin. Kasi wala tayong side cam. Dito yung isa eh. Wala pa yata mga idol. Yun. Ito isa mga idol. Oh. Dito naman yung isa. Gabi dito isa mga idol. Yun. Ito siya. Oh, mga idol. Stay tuned lang mga idol. Dami nila dito.